Marami talaga ang nagulat sa biglang pagpapakasal ni Carlo Aquino kay Charlie Dizon. Kaya naman hindi maiwasan na alamin kung ano ang nararamdaman ng dating ex-girlfriend na si Trina Candaza na meron silang anak na isang babae. At ano ang pinangako ni Carlo kay Trina at naging emotional ito? Ating alamin. Ano kaya ang totoong dahilan kung bakit nalang iniwan ni Carlo Aquino ang kanyang mag-inang si Trina Candaza at si Mithi? At meron pang ang usap-usapan noon sa interview ni Carlo na nagpaplano na silang magpakasal ni Trina Candaza kung saan ay apat na taon naman na ang kanilang relasyon at meron na silang anak named Mithi. Kaya naman maraming fans ang masaya for Carlo and Trina para at least ay magkaroon na ng blessing ang kanilang pagsasama. Pero ang pangarap ni Trina Candaza na buo ang pamilya ay biglang naglaho nang pumasok si Charlie Dizon sa buhay ni Carlo. At ang buong pamilyang kanyang pinapangarap ay hindi na natuloy. At ang malungkot pa ay ang kasal na pinangako ni Carlo ay biglang napako at napunta nga sa iba. Bagkus, ang kanyang pinakasalan ay si Charlie Dizon. O diba, kahit sino namang babae ay masasaktan. Lalo na nang inamin nga ni Trina Candaza na ito na ang dahilan na kailangan na nilang umalis na mag-ina dahil kahit naman magkasama sila, pero iba nga daw ang nasa isip ni Carlong babae. At alam niyo ba na bukod sa kasal na pinangako ni Carlo kay Trina, ay naghahanap na rin sila ng ipapagawang bahay kung saan sa videong ito ay makikita na magkasama si Trina at Carlo na tumitingin ng lupa para sa itatayo sana nilang dream.
Silip din namin yung lupa ni Carlo.
Lupa natin.
Ayon nga kay Trina ay binisita nga nila ang lupa ni
Pinasilip
Tingnan ko na.
Carlo kung saan ay ipapatayo sana nila ang kanilang dream house.
namin dun sa architect.
Uh, sana, ano, by next year, ginagawa na yung dream house namin.
Pero nawala lahat ito nang dahil sila ay naghiwalay na.
Mm-hmm.
Uh, sana makapag-ipon pa.
Para marami-rami pa yung ano, ikakayod para sa kinabukasan. Sana marami pang labadang dumating. dumating.
O diba, naghahanap na sila ng lupa for their dream house at kulang na lang ipapatayo na nila ito para sa kanilang pamilya.
So, ayun. Sana mapatayo na yung dream house. Sana next year. Wow, next year. Next, next year.
Target ko next year.
Target daw niya next year.
Ano sa tingin nyo? Siyempre masakit sa part ng babae na pinangakuan ka na. At yun na nga sana ay magkakaroon na kayo ng dream house pag nagpakasal. Pero lahat ng ito ay biglang naglaho dahil sa isang third party involved, kung saan sinabi nga ni Trina na magkasama nga sila ni Carlo pero iba naman daw ang babaeng nasa isip nito. Kaya hindi niya na ito ma-take at siya na lang ang kusang lumayo kasama ang kanyang anak. Ano sa tingin niyo, si Charlie Dizon ba ang dahilan ng paghihiwalay ni Trina at Carlo? What do you think? Comment down your thoughts. Ayon pa kay Trina ay in love sila ni Carlo at sila ay masaya. Pero bigla na lamang daw nagbago si Carlo at sinabi niya nga na hindi ko na kaya ang sakit kaya lumayo na kaming mag-ina, ayon pa nga kay Trina. At bilang babae na gusto mong ipaglaban ang iyong relasyon alang-alang sa iyong anak, tinanong mo ang kapartner mo kung mahal ka pa, ay hindi ito sumagot, ay napakasakit nito para sa babae.
Mahal mo pa ba ako? Ayaw mo na ba kami ibalik?
Kaya maraming mga netizens ang nakisimpatiya kay Trina Candaza dahil sa pinagdadaanan nito bilang babae at pagiging single mom. Pero marami pa rin namang fans ang masaya for Carlo at kay Charlie. Sana man lang daw ay hindi na sana nagparinig si Charlie at Carlo about forever. Dahil sa sinabi nga ni Carlo at Trina na akala nyo lang wala, wala, wala about forever, ay syempre pinaparinggan daw nito si Trina Candaza na akala ng lahat ay maghiwalay si Carlo at si Charlie. Pero syempre, sino naman magwi-wish na maghiwalay ang bagong kasal? Ang wini-wish lang nila ay sana may forever nga talaga sa kanilang dalawa. At ang sabi nga ng mga netizens ay sana maging sensitive si Carlo at Charlie dahil meron pa rin babaeng nasasaktan sa nangyayari. Dahil sino ba naman ang hindi masasaktan na minsan pinangakuan ng taong pinakasalan mo ang isang babaeng nagkaroon ng anak pero hindi niya tinuluyan. Kaya ang sabi ng mga netizens ay manahimik na lang sana sila.
At tulad nga sabi ni Trina, life has to move on. Kaya wish ng mga fans na sana one day ay makita rin ni Trina ang totoong lalaking magmamahal sa kanya ng lubusan. At ang sabi nga ng mga fans kay Carlo at Charlie, sana magmahalan sila habang buhay. At sana naman daw ay suportahan nila si Mithi. At ituring na tunay na anak ni Charlie si Mithi alang-alang kay Carlo. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!